Kababaihan. Nasa bahay lang sila. Ang mga kababaihan? Aba, magaganda yung mga yan. Kailangan meron ka niyan para maging maayos ang pamilya mo. Para may tagaluto ka, tagalaba, at higit sa lahat, tagahulma ng mga susunod na henerasyon. Kailangan lamang nila maging maganda, malusog, maaruga, dahil sila ay maiwan lang naman sa bahay. Ang mga babae, napakasarap magkaroon ng kasamang ganyan. Pero huwag mo silang hayaan magtrabaho o mahirapan. Katulad nga ng nabanggit kanina, nasa bahay lang dapat ang mga yan. Katulad ni Maria Clara, kailangan sumunod lang sila sa mga otoridad, katulad ng ginawa nating mga lalaki, sa kadahilanan na hindi nila alam ang gagawin dahil hanggang bahay lamang sila. Kababaihan, nandito sila. Hindi lamang nasa bahay ang mga babae ngayon. Pinaglaban nila ang karapatan nila bilang mga tao at ngayon, sila ay hindi na basta-basta minamaliit. Ngayon sila ay mas higit na sa stereotipiko na si Maria Clara. Sila ay kumakalas sa posas ng kahapon bilang mga mahihina. Ngayon, sila ay nandito na. Ngunit hindi dapat sila katatakutan dahil sila ay tao pa rin. Mga tao na nagsisimulang ituwid ang napakatagal na pagkabaluktot ng tunay nilang pagkatao. Sila ay hindi alipin na sunod-sunuran lamang. Sila ay mga tao na may kalooban, damdamin at potensyal na ipinagkait sa kanila ng kahapon. Sila ay mga babae at sila'y nandito na.